Talagang nagtatapang-tapangan ka, no?
Hindi, Hepe. Nakita niyo naman, hindi nagmula sa akin ang away. Kung sa umpisa pa lang sinabihan niyo na siya, hindi na sana nangyari ito.
Ba, wala ka nang galang magsalita ngayon.
Ginagalang ko ang iyong uniforme. Pero nakikita ko hindi mo ginagalang yung tungkulin.
Talagang hinahamon mo ko, no? Akin na yung baril ko.